Kung ano ang kayang isipin at paniwalaan ng isip ng tao, kaya niya itong maisakatuparan. Ngunit paano kung ang takot ang pinaniniwalaan ng iyong isip? Paano kung kawalan ng kapanatagan ang nabuo nito sa iyong isipan? Kung gayon, ang iyong makakamit ay mismong ang kinatatakutan mo. Napansin mo na ba na hindi kailangang pabagsakin ka ng takot para pigilan ka, sapat na ang hikayatin ka nitong huwag subukan? At ganoon ang nangyayari sa libu-libong tao na nagtatapos ng kanilang buhay na nakakulong, naniniwalang hindi pa sila handa. Na kailangan nilang hintayin ang tamang sandali, ang tamang tapang, ang tamang senyales. Ngunit ang senyales na iyon ay hindi kailanman dumarating. Ngayon, mauunawaan mo kung paano gawing lakas ang kawalan ng kapanatagan, tulad ng ginawa ni Napoleon Hill nang mawala ang lahat sa kanya, at kailangan niyang magsimulang muli mula sa wala. Bihira kung sumigaw ang takot. Bumubulong ito. Nagkukubli ito bilang pag-iingat, bilang lohika, bilang mas mabuting maghintay pa ng kaunti. At doon mismo ito nagtatagumpay. Hindi nito kailangang pabagsakin ka, kailangan lang nitong kumbinsihin ka na huwag sumubok. Ilang beses mo nang nahuli ang sarili mo na nag-isip na hindi pa ito ang tamang oras, na kailangan mo pang maghanda ng higit, mag-ipon ng mas maraming salapi, magkaroon ng mas matinding kumpiyansa. At sa paglipas ng panahon, wala namang nagbago. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa National Institute of Mental Health na ang utak ay parehong reaksyon sa tunay at guni-guning banta. Sa madaling salita, nakakaramdam ka ng takot sa isang bagay na hindi pa nangyayari, at ang takot na iyon ay sapat upang paralisahin ang iyong mga kilos at lumikha ng isang siklo ng pagsasabotahe sa sarili. Direktang naranasan ni Napoleon Hill ang siklong ito. Matapos maglaan ng mga taon sa pag-aaral ng mga dakilang isipan ng kanyang panahon, nawala ang lahat sa kanya, reputasyon, salapi, layunin. Ito ay uri ng pagbagsak na kayang basagin ang pananampalataya ng sinuman. Ngunit, sa katahimikan ng pagkatalo, natuklasan niya ang isang makapangyarihang katotohanan, ang pagbagsak sa pinakamababa ay hindi ang katapusan, kundi ang simula. Napagtanto ni Hill na ang takot ay hindi ang kaaway, ito ay ang guro. Naunawaan niya na kung magkakaroon siya ng tapang na harapin ito, kaya niyang gawing karunungan ang sakit at gabay ang pagdududa. Mula sa karanasang ito isinilang ang Think and Grow Rich, isang aklat na hindi lang tungkol sa yamang pinansyal ang sinasabi kundi pati na rin sa tapang na mag-isip ng naiiba kapag tila gumuho na ang lahat sa paligid mo. Ilang beses mo na ring naniwala na ang takot ay senyales para huminto, samantalang sa katotohanan, ito ay paanyaya upang sumulong. Bawat pag-atras mo, lumalaki ang takot. Pinapakain ito ng kawalang kilos, ng paghihintay, ng mentalidad na hindi pa ito ang oras. At ang totoo, hindi ito kailanman ganap na mawawala.
Nagpapalit lang ito ng anyo, naghihintay ng susunod na pagkakataon upang paralisahin ka. Kaya naman sinabi ni Hill na ang ating mga limitasyon ay wala sa labas ng mundo, kundi sa paraan ng ating pag-isip. Hindi ang balakid ang pumipigil sa iyo, kundi ang ideya na ito ay hindi malalampasan. Isipin ang mga panahong tumingin ka sa salamin at naisip, "Hindi ito para sa akin." Ilang beses mo nang inulit ang mga pariralang tulad ng, "Hindi ako sapat, para lang iyan sa ilang mapalad, nasayang ko na ang aking oras." Ang mga paniniwalang ito, na inuulit ng tahimik, ay nagiging hindi nakikitang mga rehas ng iyong isip. At ganyan manakop ang takot, hindi nito kailangang patunayan na babagsak ka, kailangan lang nitong kumbinsihin ka na walang saysay ang pagsubok. Ngunit ang takot ay hindi katotohanan, ito ay isang pangkaisipang konstruksyon. At bawat konstruksyon ay maaaring lansagin. Naipakita na ng agham na ang utak ay nababago, hinuhubog nito ang sarili ayon sa mga karanasan at pag-isip na pinipili nating linangin. Nangangahulugan ito na sa bawat pagkilos mo, kahit may takot, literal mong nirereprograma ang iyong isip. Tinuturuan mo ang sarili mo na ang sakit ay hindi lubhang masakit, na ang kawalan ng katiyakan ay hindi nakamamatay, at na ang pagkakamali ay hindi nagtutukoy kung sino ka. Sinabi ni Hill na ang takot ay parang anino, lumilitaw itong napakalaki kapag tinakbuhan mo, ngunit nawawala kapag nilapitan mo. Natutunan niya ito hindi sa mga araw ng tagumpay, kundi sa mga araw ng kadiliman, nang tila nawala na ang lahat. At doon mismo, kapag hinarap mo ang takot ng harapan, nagsisimula ang tunay na pagbabago. Doon ka humihinto sa pagiging bilanggo ng pagdududa at nagiging lumikha ng sarili mong tapang. At ngayon, tanungin mo ang iyong sarili ng tapat, ilang pagkakataon na ang pinakawalan mo dahil sa takot sa sasabihin ng iba? Ilang pangarap na ang iyong isinantabi, naniniwalang hindi pa ito ang tamang oras? At paano kung ang tinatawag mong kawalan ng oras ay takot lang na nagkukubli bilang dahilan? Isipin mo, dahil habang hinihintay mong umalis ang takot, hindi ka naman hinihintay ng buhay. Ilang beses mo nang inulit sa sarili mo, "Sisisimulan ko kapag handa na ako." Ang pariralang ito, na tila maingat, ay isa talagang patibong na nagkukubli bilang karunungan. Ang paghihintay sa tamang sandali ang pinakamalaking magnanakaw ng pagkakataon na mayroon. Dahil ang totoo ay simple, hindi mo kailanman mararamdaman na handa ka ng lubusan. Ang kumpiyansa ay hindi kinakailangan bago kumilos, ito ay bunga ng pagkilos. Ito ay parang kalamnan, lumalakas lang ito kapag ginagamit. Ayon sa pananaliksik mula sa University of Scranton, 92% ng mga tao ang hindi nakakamit ang kanilang mga New Year's resolutions, at hindi ito dahil sa kakulangan ng talento o talino, kundi dahil sa takot.
Takot sa pagkabigo, takot sa paghuhusga, takot na matuklasang maaari sana silang magtagumpay ngunit pinili nilang huwag subukan. Napansin ni Napoleon Hill ang parehong gawin na ito sa mga dakilang personalidad na kanyang pinag-aralan. Wala sa kanila ang naghintay na dumating ang tapang bago magsimula. Nagsimula sila habang nanginginig. Nakita ni Hill ang buhay na halimbawa nito kay Andrew Carnegie, ang kanyang tagapagturo. Ipinanganak si Carnegie sa kahirapan, walang akses sa edukasyon at walang garantiya ng tagumpay. Ngunit taglay niya ang isang prinsipyo na nagpabago sa kanyang buhay: kumilos bago mo pa maramdaman na handa ka. Nagsimula siyang maghatid ng mga telegrama ng lakad, hindi alam na ang simpleng hakbang na iyon ang maglalagay sa kanya sa landas upang maging isa sa pinakamayayamang tao sa kasaysayan. Hindi niya hinintay ang kumpiyansa, binuo niya ito sa pamamagitan ng pagsasanay, isang panganib sa bawat pagkakataon, isang desisyon sa bawat araw. At ang pinakakawili-wili ay kinukumpirma ng agham ang lohikang ito. Ang utak ng tao ay nangangailangan ng mga karanasan upang muling i-configure ang emosyonal na reaksyon nito. Sa bawat pagkilos mo, kahit may kawalan ng kapanatagan, tinuturuan mo ang iyong isip na ang takot ay hindi nakamamatay na kaaway. Ganito isinilang ang kumpiyansa sa sarili, hindi sa kaginhawaan ng teorya, kundi sa pagiging hindi komportable ng pagsasanay. Ipinakita ng parehong pag-aaral na ang mga taong patuloy na kumikilos ay bumubuo ng mas makatotohanang pananaw sa kanilang sarili at nagpapakita ng mas mababang antas ng pagkabalisa dahil humihinto sila sa pag-asa sa katiyakan at nagsisimulang magtiwala sa kanilang sariling kakayahan sa pag-angkop. Isipin kung ilang beses kang nagkaroon ng kapanapanabik na ideya, at pagkaraan ng ilang minuto, nagsimulang magtanong ang isang panloob na boses, paano kung mabigo ako? Paano kung hindi magtagumpay? Paano kung pagtawanan nila ako? Iyan ang bitag ng pagsusuri ng walang kilos. Nawawalan ng lakas ang ideya, nagiging pagkakasala ang sigla, at sa huli ay nakukumbinsi mo ang sarili mo na hindi ito ang tamang oras. At kung mas madalas mong ulitin ang ganitong gawi, mas lumalakas ito. Ang takot, kapag pinapakain ng paghihintay, ay lumalaki ng tahimik. Ngunit kapag hinarap ng pagkilos, nagsisimula itong mawalan ng kapangyarihan. Bawat maliit na kilos na iyong gagawin, kahit hindi mo alam ang magiging resulta, ay isang deklarasyon sa iyong subconscious, nagtiwala ako sa sarili ko. At ang kumpiyansang iyon ay nagpapabago sa lahat, sa paraan ng iyong pagsasalita, pag-ugali, paggawa ng desisyon, at pagharap sa mundo. Ito ang parehong prosesong naranasan ni Napoleon Hill. Nang isulat niya ang Think and Grow Rich, wala siyang garantiya ng tagumpay ni suportang pinansyal.
Nagpasya lang siyang kumilos, at ang pagkilos ang nagbigay ng kalinawan. Sa makatuwid, ang pinakamalaking pagkakamali ay hindi ang sumubok at mabigo. Ang pinakamalaking pagkakamali ay ang maghintay hanggang sa maramdaman mong handa ka na. Ang kalinawang hinahanap mo ay hindi magmumula sa pagdududa, magmumula ito sa karanasan. Hindi nawawala ang takot bago ang pagkilos, nawawala ito dahil sa pagkilos. At kung mayroon kang ipinagpapaliban, ang tawag na iyon, ang proyektong iyon, ang unang hakbang na iyon, ito na ang sandali. Gawin mo kahit may takot. Dahil sa bawat pagkilos mo, lumiliit ang takot at lumalaki ang kumpiyansa. Kaya narito ang hamon, sa susunod na 7 araw, gumawa ng isang bagay na pinipigilan ka ng takot na gawin. Maaari itong isang maliit na bagay, isang pag-uusap, isang desisyon, isang pagtatangka. Ngunit gawin mo. Sa 8th araw, lumingon ka at matanto, hindi umalis ang takot ng mas maaga, nawala ito nang kumilos ka. Iyan ang sikreto ng mga nagtatagumpay, hindi sila naghihintay ng tapang. Lumilikha sila nito. Ang pagkabigo ay isa sa pinakadakilang salamin ng kaluluwa. Sinasalamin nito hindi ang nawala sa iyo, kundi ang kailangan mo pang matutunan. Mula sa murang edad, karamihan sa mga tao ay tinuturuan na katakutan ang pagkakamali, ikahiya ang pagkabigo, itago ang kanilang mga kabiguan. Lumalaki tayo na naririnig na ang pagkabigo ay kasing kahulugan ng kahinaan, na ang pagkakamali ay sumisira sa reputasyon, na ang pagkabigo ay isang huling hantungan. Ngunit ang totoo ay kabaligtaran. Ang pagkabigo ay isa lamang kwit sa gitna ng iyong kwento. Ito ang punto kung saan nagtatanong ang buhay, naniniwala ka pa ba sa iyong sarili? At ang sagot na ibibigay mo sa tanong na iyon ang magtatakda ng nalalabi mong paglalakbay. Natuklasan ni Napoleon Hill ang katotohanang ito sa pinakamasakit na paraan na posible. Matapos ang mga taon ng pagtatrabaho at pananaliksik, natagpuan niya ang sarili na walang salapi, walang suporta, at walang direksyon. Siya ay inusig, pinasama ang pangalan, at halos malimutan. Sinuman ay sumuko na sana. Ngunit hindi binigyang kahulugan ni Hill ang pagkabigo bilang katapusan, sa halip bilang simula ng isang bagong bagay. Naunawaan niya na bawat pagkatalo ay may dalang nakatagong aral, at tungkulin niyang hanapin ito. Mula sa pagkaunawa na ito, isinilang ang isa sa pinakamakapangyarihang turo na kanyang iniwan, bawat pagsubok ay may dalang buto ng katumbas o mas malaking pakinabang. At mula sa butong ito sumibol ang Think and Grow Rich, isang aklat na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon dahil hindi ito isinilang mula sa tagumpay, kundi mula sa pagbagsak at sa tapang na magsimulang muli. Ang problema ay karamihan sa mga tao ay hindi kailanman dinidiligan ang butong ito. Nakikita nila ang pagkabigo bilang isang parusa, hindi bilang matabang lupa. Humihinto sila sa harap ng sakit, hindi napagtatanto na ang sakit mismo ang humuhubog sa karakter, nagpapalakas sa isip, at nagpapagising sa tunay na potensyal.
Kinukumpirma ng pananaliksik sa behavioral psychology na bumubuo ang utak ng tao ng katatagan kapag nalantad sa pagsubok. Ang pakikipag-ugnayan sa pagkakamali, sa pagtanggi, sa pagkabigo ang bumubuo ng kakayahang sumulong. Ang pagtakbo mula sa pagkabigo ay katumbas ng paghadlang sa sariling paglago. Isipin ang mga panahong may nagkamali, at binigyan mo ito ng interpretasyon bilang isang parusa. Isang negosyong hindi naging matagumpay, isang relasyong nauwi sa pagtatapos, isang proyektong hindi lumabas ayon sa inaasahan. Paano kung, sa halip na tingnan ito bilang isang katapusan, itinuring mo itong isang aral? Dahil ganoon talaga ang kabiguan, isang gurong nagkukubli. Tinuturuan ka nito ng mga bagay na hindi kayang ituro ng tagumpay. Kapag nagtagumpay ka, kinukumpirma mo lang ang alam mo na. Kapag nabigo ka, doon mo natututunan ang mga bagay na kailangan mong malaman. Si Alexander Graham Bell, ang inventor ng telepono, ay isang buhay na patunay ng prinsipyong ito. Bago niya binago ang mundo, siya ay pinagtawanan, hindi pinansin, at maraming beses na nawasak ang kanyang mga prototype. Ang bawat kabiguan ay tila isang pintong nagsasara, ngunit sa katunayan, ang mga ito ay mga hakbang lamang sa isang landas. Hindi niya nakita ang mga pagkakamali bilang mga pader, kundi bilang mga batong panukala. At ito mismo ang naghihiwalay sa mga nagtatagumpay mula sa mga sumusuko, ang kahulugang ibinibigay ng bawat tao sa kanilang pagkakadapa. Madalas sabihin ni Hill na ang pansamantalang pagkatalo ay ginagamit ng kalikasan upang subukan ang pagpupursige ng tao. At kung titingnan mong mabuti, mapagtatanto mong ang mga pinakamalaking pagbabago sa iyong buhay ay nagmula sa isang bagay na, sa unang tingin, ay tila isang kabiguan. Ang pagtanggi na nagtulak sa iyo upang humanap ng mas mabuti. Ang pagkakamali na nagpilit sa iyo na mag-isip ng iba. Ang pagkawala na nagturo sa iyo upang pahalagahan ang tunay na mahalaga. Noong panahon ng Great Depression, naranasan ni Hill ang mga araw na halos wala siyang makain. Ang kahihiyan, kawalan ng pag-asa, at takot ay laging kasama niya. Ngunit doon, sa malamig na lupa ng kawalan ng katiyakan, niya napagtanto na ang kabiguan ay hindi kabaligtaran ng tagumpay, ito ang pundasyon nito. Kung walang kabiguan, walang paglago. Kung walang pagkadapa, walang kalakasan. At kung walang pagkakamali, walang karunungan. Kinukumpirma ito ng modernong agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral tungkol sa emosyonal na katatagan na ang mga taong nakakaharap at nakakaproseso ng kanilang mga kabiguan sa konstruktibong paraan ay may mas mataas na antas ng kapakanan at pangmatagalang pagganap. Natututo silang gamitin ang sakit bilang gasolina, hindi bilang mga tanikala. Hindi sila binibigyang kahulugan ng kabiguan, hinuhubog sila nito. Ngayon, isipin mo ang isang bagay na itinuturing mong kabiguan sa iyong buhay. Marahil isang pangarap na hindi natupad, isang pagkakataong nakawala. Paano kung ang kabiguang iyon ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang bagay na mas dakila na hindi mo pa nakikita? Paano kung hinuhubog ka lang nito para sa isang bagay na nangangailangan ng pinakamatibay na bersyon ng iyong sarili?
Ito ang naunawaan ni Hill, hindi ka pinarurusahan ng buhay, inihahanda ka nito. Ang pagkakaiba sa pagitan ng talunan at nagwagi ay wala sa dami ng pagkadapa, kundi sa dami ng panibagong simula. Ang mga sumusuko ay naniniwalang ang pagkakamali ay ang katapusan. Ang mga nagwawagi ay naintindihan na ang pagkakamali ay isang pag-ensayo. At sa bawat pagbangon mo pagkatapos ng pagkadapa, may nagbabago sa loob mo. Nagsisimula mong makita ang iyong sarili bilang may kakayahan. Pinatutunayan mo sa iyong sarili na hindi ang kabiguan ang nagbibigay kahulugan sa iyo, kundi ang tugon mo rito. At ang tugon na ito ang nagpapalit ng takot sa lakas, sakit sa karunungan, at kabiguan sa gasolina. Dahil sa huli, ang bawat pagkakadapa ay isang oportunidad na nagkukubli. Nasa iyo na ang desisyon kung ituturing mo itong katapusan o simula ng iyong susunod na tagumpay. Ang kumpiyansa ay hindi nagmumula sa katiyakan, ito ay nagmumula sa pagkilos. Hindi ito lumilitaw sa mga tahimik na araw, kundi sa mga sandaling nagpasya kang kumilos kahit nanginginig, kapag ang lahat sa loob mo ay sumisigaw na maghintay ka pa, ngunit humakbang ka pa rin. Sa sandaling iyon nagsisimulang mahubog ang tiwala sa sarili, hindi bilang isang ideya, kundi bilang buhay na patunay na ikaw ay may kakayahan. Ipinakita ng American Psychological Association na ang self-efficacy, na siyang paniniwala sa iyong sariling kakayahang kumilos, ay lumalago sa bawat pagkakataong humarap tayo sa isang hamon, kahit pa sa maliit na antas. Nangangahulugan ito na sa bawat pagkilos mo sa kabila ng takot, sinasanay mo ang iyong utak na maunawaan na ang panganib ay hindi kasing laki ng tila. Unti-unti mong nire-reprogram ang iyong isip upang tumugon ng may tapang kung saan dating namamalagi ang pag-aalinlangan. Naniniwala si Napoleon Hill na ang takot ay nagtataglay lamang ng kapangyarihan kapag nakasalamuha nito ang kawalan ng pagkilos. Pinanindigan niya na ang sikreto sa pag-unlad ng tao ay laging nakasalalay sa isang simpleng prinsipyo, kumilos muna, maniwala mamaya. Ang tapang ay hindi ang kawalan ng takot, ito ang desisyon na umusad kahit naroroon pa ito. At ang desisyong iyon ang nagbabago sa lahat. Dahil habang ikaw ay ginagapos ng takot, pinalalaya ka ng pagkilos. Hindi kayang panatilihin ng isip ang dalawang magkasalungat na emosyon ng sabay. Kapag kumilos ka, nawawala ng kapit ang takot. Kapag nag-alinlangan ka, lumalaki ito. Naranasan ni Theodore Roosevelt ang katotohanang ito bago siya naging Pangulo ng Estados Unidos. Ipinanganak siyang marupok, may hika, mahiyain, at limitado ang pisikal na kakayahan. Siya ang kabaliktaran ng imahe ng isang pinuno. Ngunit sadyang nagpasya siyang baguhin ang sarili niyang identidad. Sinimulan niyang ilantad ang sarili sa paghihirap, nakikisali sa matitinding pisikal na aktibidad, humaharap sa maiinit na debate, at higit sa lahat, pinipilit ang sarili na kumilos kahit nararamdaman niya ang takot.
Hindi siya naghintay sa tamang sandali, nilikha niya ito. Sa paglipas ng panahon, ang disiplinang ito ay nagpabago hindi lamang sa kanyang katawan, kundi pati na rin sa kanyang isip. Pinatunayan ni Roosevelt, gaya ng pinagtibay ni Hill, na ang kumpiyansa ay ang pinagsama-samang resulta ng maliliit at matapang na pagkilos na paulit-ulit na ginagawa sa paglipas ng panahon. Ilang beses ka nang naghintay upang maramdaman na handa kang kumilos? Ilang oportunidad na ang nawala sa iyo dahil naniwala kang hindi pa tamang panahon? Ang totoo, hindi nawawala ang takot sa paglipas ng panahon, ito ay lumalaki sa paghihintay. Sa bawat araw na ipinagpapaliban mo ang hakbang na alam mong kailangan mong gawin, pinatatatag mo ang tinig ng pag-aalinlangan. Ngunit sa bawat pagkilos mo, kahit hindi perpekto ang resulta, nagpapadala ka ng isang malakas na mensahe sa iyong sarili, nagtiwala ako sa sarili ko. At iyon ang uri ng enerhiya na nagpapabago sa dalas ng iyong buhay. Sinabi ni Hill na ang tapang ay hindi isang bagay na mahahanap mo, ito ay isang bagay na binubuo mo. At ito ay nabubuo mismo sa mga sandaling tila pinakamalaki ang takot. Dahil kapag nagpasya kang kumilos, kahit walang katiyakan, doon mo nadiskubre na mas malakas ka kaysa sa iyong inakala. Ang pagkilos ay may halos mahiwagang epekto sa isip. Pinaghihinto nito ang siklo ng pag-aalala at ginagawang kalinawan ang pagkabalisa. Titigil ka sa pagtatanong ng paano kung magkamali. At magsisimulang mag-isip ng ano ang matututunan ko mula rito. Ang pagbabagong ito ang naghihiwalay sa mga nabubuhay sa pangarap mula sa mga nabubuhay sa pagtupad ng mga ito. May mga taong ginugugol ang kanilang buong buhay sa paghihintay na mawala ang takot bago gumawa ng unang hakbang. Umaasa silang biglang susulpot ang tapang, tulad ng isang kidlat ng Diyos. Ngunit hindi ito dumarating. Ang tapang ay hindi ibinibigay, ito ay nililinang. At ang unang hakbang, gaano man kaliit, ay laging ang pinakamahalaga, dahil sinisira nito ang pattern ng paralysis. Kapag kumilos ka, umatras ang takot. Kapag nagpatuloy ka, naglalaho ang takot. At kapag lumingon ka at nakita ang lahat ng iyong nalampasan, tuluyan na itong nawawalan ng kapangyarihan. Malinaw na nakita ito ni Napoleon Hill nang pag-aralan niya ang daan-daang pinuno at negosyanteng nagtagumpay sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Wala sa kanila ang nagsimula ng may lubos na kumpiyansa. Nagsimula sila sa pagkilos. Dahil naunawaan nila na hindi nawawala ang takot sa paglipas ng panahon, kundi natutunaw sa pagkilos. Ang takot ay isang anino, habang mas tumatakbo ka palayo rito, mas lumalaki ito. Ngunit kung lalakad ka patungo sa liwanag ng pagkilos, ito ay liliit hanggang sa tuluyang mawala. Ang kumpiyansa ay hindi isang bagay na natatanggap mo bilang premyo, ito ay isang bagay na kinikita mo sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagsasanay. Ito ay tulad ng pagsasanay ng isang di nakikitang kalamnan. Sa bawat hamong kinakaharap, lumalago ito.
Sa bawat pagkakataong tinutupad mo ang isang pangako sa iyong sarili, lumalakas ito. At darating ang punto kung saan ang takot, na dati ay kumokontrol sa iyo, ay magiging paalala na lamang kung gaano ka na umunlad. Sa makatuwid, kung mayroon kang ipinagpapaliban, isang bagay na alam mong kailangang gawin, ngunit pinipigilan ng takot, gawin mo na ngayon. Gawin ang unang hakbang na yon. Kahit maliit lang. Kahit nanginginig ka. Dahil ang takot ay nabubuhay lamang sa kawalan ng paggalaw. Sa pagkilos, ito ay natutunaw. At kapag ito ay nawala, mapagtatanto mong ang tapang ay laging naroroon sa loob mo, naghihintay lang na simulan mong kumilos. May takot na halos walang umamin, ang takot na mamukod tangi. Tila kakaiba, hindi ba? Sinasabi ng mga tao na gusto nila ng tagumpay, kalayaan, pagkilala. Ngunit sa kaibuturan, marami ang sumasabotahe sa kanilang sarili dahil iniugnay nila ang paglago sa pagkawala ng isang bagay, pagkawala ng pagtanggap, ginhawa, ang rutinang alam nila. Ilang beses mo nang napansin na nagsimula kang umunlad sa isang bagay at biglang nakaramdam ng isang di nakikitang puwersa na humihila sa iyo pabalik. Ito ang takot na iwanan ang grupo, ang takot na husgahan, ang takot na hindi alam kung paano hawakan ang sariling kapangyarihan. Tinawag ito ni Napoleon Hill na walang malay na pagsasabotahe sa sarili, at sinabi niyang ito ay isa sa pinakamalaking kalaban ng tahimik na tagumpay. Ang takot na ito ay banayad. Hindi ito sumisigaw, nagkukubli ito bilang pagpapakumbaba o pag-ingat. Magsisimula kang mag-isip, baka masyado akong mabilis, marahil hindi ko pa ito nararapat, paano kung magtagumpay at hindi ko alam kung paano ito haharapin? At pagkatapos, nang hindi mo namamalayan, sinisimulan mong bagalan ang sarili mong takbo, upang pagdudahan ang mga desisyong dati ay tila tama. Ang isip ay lumilikha ng maliliit na katwiran na tila makatuwiran, ngunit may isang layunin, panatilihin ka kung nasaan ka. Ipinaliwanag ng neuroscience ang penomenong ito, ang utak ng tao ay nakaprograma upang humanap ng pamilyar, hindi ng kaligayahan. Mas gusto nito ang predictable, kahit na nagdudulot ito sa iyo ng paghihirap, kaysa sa isang bagong bagay na maaaring magdulot ng paglago. Naranasan ni Napoleon Hill ang puwersang ito nang anyayahan siya ni Andrew Carnegie na interbyuhin ang mga pinakamatagumpay na tao sa kanyang panahon at lumikha ng isang pilosopiya ng tagumpay. Halos tumanggi siya. Natatakot siyang hindi niya kaya ang gawain, natatakot na maging isa lamang na manunulat. Ngunit ipinakita sa kanya ni Carnegie na ang tunay na kabiguan ay ang sabihin ang hindi sa sarili niyang kapalaran. Tinanggap ito ni Hill at ang na iyon ang nagpabago sa takbo ng kanyang buhay at ng milyon-milyong iba pa. Kakaiba kung paano paulit-ulit na nangyayari ang pattern na ito sa mga ordinaryong tao. May isang nagsisimulang umunlad at, nang hindi namamalayan, nilalabuan ang sariling ilaw upang hindi makaabala sa iba. Nagsisimula silang magpaliwanag ng labis sa kanilang sarili, humihingi ng pahintulot upang maging sino sila. Ang pagkakasala sa tagumpay na ito ay mas karaniwan kaysa sa tila.
Ipinakita ng isang survey ng Harvard Business Review na halos 70% ng mga matagumpay na tao ay nakakaranas ng tinatawag na imposter syndrome, ang patuloy na pakiramdam na hindi nila nararapat ang kanilang nakamit. Ang pinakamalungkot na bahagi ay ang pagdaramdam na ito ang nagiging dahilan upang umatras sila, sinasayang ang potensyal na maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Ayon kay Hill, ang tanging paraan para malampasan ang panloob na pagtutol na ito ay ang tanggapin ang sariling kapangyarihan bilang responsibilidad, hindi bilang pasanin. Kapag naunawaan mo na ang iyong pag-unlad ay hindi bumabawas sa iba, sa halip, nagbibigay ito ng inspirasyon, unti-unting nawawala ang takot. Ang tagumpay ay nagbabago mula sa isang bagay na naghihiwalay patungo sa isang bagay na nagpapaliwanag. Isipin mo kung gaano karaming tao ang naapektuhan dahil may naglakas loob na mamukod tangi, mga imbentor, artista, negosyante, mga guro ng espiritualidad. Lahat sila, sa isang punto, ay natakot na magmukhang masyado. Ngunit naunawaan nila na ang pagtatago ng kanilang talento ay isang uri ng pagiging makasarili. Kailangan ng mundo ang taglay mo sa iyong kalooban. At narito ang isang makapangyarihang detalye, ang tunay na pagpapakumbaba ay hindi tungkol sa pagpapaliit sa iyong sarili, ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong kadakilaan at paggamit nito para makatulong. Ang takot na mamukod tangi ay nagmumula sa limitadong paniniwala na ang tagumpay ay kasing kahulugan ng kayabangan. Ngunit ipinaalala ni Hill sa atin na ang tagumpay ay kasing kahulugan ng kontribusyon. Kapag lumago ka, lumilikha ka rin ng mga pagkakataon para lumago ang iba. Para itong nagsisindi ng kandila, hindi nawawala ang sarili nitong apoy kapag nagsisindi ng iba, sa halip ay dumarami lang ang liwanag. Kaya, kung natatakot kang mamukod tangi, tandaan mo ito, ang pagnanais na magtagumpay ay hindi kayabangan, ito ay lakas ng loob. Ang pagnanais ng kasaganaan ay hindi kayabangan, ito ay kamalayan. Sa bawat pagkakataong pinili mong pigilan ang iyong sarili para iwasan ang paghuhusga, tinatanggihan mo ang regalong ipinagkaloob sa iyo. At hindi ginagantimpalaan ng buhay ang mga nagtatago ng kanilang liwanag, kundi ang mga gumagamit nito para liwanagan ang landas. Subukan ang isang simpleng pagsubok. Sa loob ng susunod na 7 araw, pansinin ang bawat pagkakataong nararamdaman mo ang pagnanais na umurong, patahimikin ang sariling opinyon, hindi ibahagi ang isang ideya, o humingi ng paumanhin para sa isang magandang bagay na iyong nakamit. Sa bawat isa sa mga sandaling iyon, huminga ng malalim at sabihin sa iyong sarili, may karapatan akong lumiwanag. Maaaring mukha itong maliit, ngunit ang ganitong uri ng pagpapatibay ang nagsisimulang magreprogram sa iyong subconscious. Dahil kapag tinanggap mo ang iyong liwanag, nawawala ng kapangyarihan ang takot.
At sa sandaling iyon nagsisimula kang mamuhay hindi lang ng may lakas ng loob, kundi ng may layunin. Ang takot ay hindi mo kalaban, ito ay senyales lamang na ikaw ay lumalago. Sa tuwing nararamdaman mo ang paninikip ng dibdib, ang pagnanais na umatras, tandaan, ito ang iyong dating sarili na sumusubok na panatilihin kang nakakulong sa iyong comfort zone. At tiyak sa sandaling iyon kailangan mong sumulong. Dahil sa bawat pagkakataong harapin mo ang takot, hindi lang isang panloob na laban ang iyong mapapanalunan, kundi isang tunay na hakbang din patungo sa kung sino ka dapat. Ang lakas ng loob ay hindi kawalan ng kapanatagan, ito ay ang desisyon na magpatuloy sa kabila nito. Ito ang paraan kung paano mo babaguhin ang takot tungo sa pagkilos, pagdududa tungo sa aksyon, at kawalang katiyakan tungo sa lakas. At kung narating mo na ito, nauna ka na sa karamihan. Magpatuloy ka. Ang susunod na video na lalabas sa iyong screen ay gagabay sa iyo ng mas malalim pa sa prosesong ito ng pagiging bihasa sa sarili at pagpapalawak. Tinutulungan kang umangat pa sa iyong pag-unlad ng karunungan at maging 1% na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Salamat sa iyong pagdalo, sa pagkakaroon ng lakas ng loob na hanapin ang iyong pinakamahusay na sarili, at umaasa akong makita ka sa susunod na video.